Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
My angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon na naman ng panibagong memories si Kuya Roel and si Miss Reychelle para sa isa't isa. Sila ay pumunta sa beach ng magkasama. Kasama din nila ang ibang kalingap nang sa ganon ay may kasama silang dalawa habang magkasama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Miss
Tuwang-tuwa si Kuya Roel sapagkat nakita niya na naman ang napakagandang si Miss Reychelle. Kahit ilang beses pa nga silang magkita at kahit pang ilang beses niya nang makita ang dalaga, ay tila bighaning-bighani pa rin siya kay Miss Reychelle. Gandang-ganda pa rin siya sa dalaga ngayon at hindi siya nakakalimot na sabihan si Miss Reychelle na napakaganda nito. Kaya naman kinikilig si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido,
Para naman hindi maging boring ang pagsistay nila doon at ang kanilang beach experience ay nag-live sila. Nag-live sila Kuya Roel and Miss Reychelle upang mapakita nila sa kanilang mga fans na magkasama sila noong araw na yun. Tuwang-tuwa naman ang kanilang mga fans sapagkat may bagong update na naman sa Rochelle.
Oh, my angel, Angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Natuwa naman si Kuya Roel and si Miss Reychelle sapagkat patuloy pa rin ang suporta sa kanila ng kanilang mga fans. Tuwang-tuwa ang mga fans at todo comment sa kanilang live sapagkat magkasama na naman si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Napakadaming sweet moments na naman ng kanilang nabuo, kaya naman sobrang tuwang-tuwa ang kanilang mga fans.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby.
Grabe ang kilig at suporta na pinapadama ng mga fans ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel. Kaya naman hindi nagsasawang gumawa ng vlog at ng mga bonding at video sila Kuya Roel and Miss Reychelle nang sa ganon ay ma-update nila ang kanilang mga fans at lalong sumuporta sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby.
Nag-share din si Kuya Roel ng experience niya sa kanilang mga fans habang naka-live. In-explain niya rin na kaya naman doon sila nakaupo sapagkat naubusan na sila ng cottage. Ngunit kahit ganon ay hindi pa rin sila umalis at humanap sila ng paraan nang sa ganon ay ma-enjoy pa rin nila ang araw na yon. Sapagkat espesyal ang araw na yon para kay Kuya Roel sapagkat nakasama niya na naman si Miss Reychelle kahit busy ang kanilang mga schedule. Kaya naman hindi niya pinalampas ang pagkakataon na yon at sinulit niya ang bagong araw at memories na magagawa nila ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako
Sa live nila Kuya Roel and Miss Reychelle ay talagang kitang-kita na napakasaya nila sa isa't isa. Kaya naman sobrang saya din ng mga fans nila habang pinapanood sila. Nagkakamustahan din sila Kuya Roel and Miss Reychelle. Kinakamusta ni Kuya Roel si Miss Reychelle kung kamusta ang kanyang buhay at ang kanyang pag-aaral. Siyempre, sumagot naman si Miss Reychelle. Sabi niya, kung tatanungin mo ko kung okay lang ba yung buhay ko at pag-aaral ko ngayon, masasabi ko talagang oo, kasi dahil din sa tulong ng Kalingap Team, lalong-lalo na ni Kuya Rab. Talagang mas lalo kaming ginaganahan mag-aral ng mga kapatid ko kasi may mga bago na kaming gamit at bago mga school supplies na talaga makakatulong sa pag-aaral namin. Kaya naman pinagbubutihan pa talaga namin yung pag-aaral namin para sa ganun ay hindi masayang yung mga tulong na binibigay sa amin. At okay na okay lang din kami ng pamilya ko kasi excited na rin yung papa ko pati yung mga kapatid ko para sa bahay na bago namin. Kasi dun sa bagong bahay na yon, wala nang tulo at hindi na rin mahihirapan yung mga kapatid ko. Mas magiging komportable na sila at syempre yun talaga yung pangarap ko sa kanila. Kaya sobrang gustong gusto ko nang magkabahay kami.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Nung nasa beach din si Kuya Roel and si Miss Reychelle habang naka-live, ay talagang napaka-sweet ng dalawa. Kaya naman kinilig talaga ang kanilang mga fans. At talagang na-enjoy ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang moment na yon. Kitang-kita sa kanilang mga mata na sobrang saya nila na kasama nila ang isa't isa. Kaya thankful din si Kuya Roel sapagkat sa wakas ay nakasama niya muli ang kanyang gustong-gusto na si Miss Reychelle.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!